Libo-libong katao ang dumalo sa muling pagsindi ng Christmas Tree of Hope sa Fuente Osmeña Circle na siyang simula sa panahon ng Pasko sa lungsod ng Cebu at mananatili itong nakadisplay hanggang sa 2026 Sinulog Festival. At nagliwanag naman ang buong Kapitolyo sa nakasisilaw na ilaw at kulay matapos itanghal at pasindihin ang matatayog na Christmas tree ng probinsya ng Cebu noong gabi ng Lunes, Disyembre 1. Pormal na pinamumunuan ni Cebu Governor Pamela Pam Baricuatro ang masayang seremonya kasunod ng makulay na pagpapailaw sa iba't ibang dekorasyon na nagbigay buhay at pambihirang ganda sa buong Capitol grounds. Puno ng damdamin, idineklara ni Governor Baricuatro na ang pagpapailaw na ito ay isang napakahalagang sandali para sa kanya dahil ito raw ang kauna-unahan niyang pamumuno sa Christmas lighting ng Kapitolyo sa kanyang kapasidad bilang gobernadora. Gayunpaman, sa parehong pagkakataon, pormal ding ipinabatid ng gobernadora na walang engrandeng selebrasyon ang isasagawa sa Kapitolyo. Ito ay dahil sa respeto at pagdamay sa mga pinagdadaanang kalamidad ng lalawigan tulad ng mapinsalang 6.9 magnitude na lindol noong Setyembre 30 at ang matinding pananalasa ng Bagyong Tino noong Nobyembre 4. Sa huli, taos-puso ring nagpaabot ng pasasalamat si Baricuatro sa lahat ng mga Sugbuanon at mga indibidwal na walang sawang sumuporta sa kanyang administrasyon, lalo na sa mga agarang tumulong at nag-abot ng kamay noong nagdaang buwan matapos ang masalimuot na mga trahedya.
This moment means something far deeper to me because this year has tested Cebu in ways we will never forget. We stood trembling through an earthquake. We held our breath as Typhoon Tino, Uwan, and Verbena battered our towns and took away precious lives. There will be no grand Capitol Christmas party this year. Smaller celebrations per office can still take place.
Mula rito sa lalawigan at lungsod ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!